Yan. Kaya nagalit kay Mario.
Pumunta sa?
Pumuntang Cebu, nagalit siya kay Mario. Nag-away sila ni Mario.
Oh.
Okay. Palahubog lagi daw si Mario. Okay, nagpakuan siya, nagpababa siya sa iyahang temper.
Wow.
<laughs> Ang dami nag-aan sa kanya. May mga fans din siya eh. Talagang ano sa kanya. Hinatiran pa siya ng anong tawag niyan, ulam. Aw, yung Jollibee ba doon sa lodge na ano. Yan na yan. Panggisa mo, di ba?
Yeah.
Okay. Go.
Yeah. O, ikaw doon. Yung sa imo.
Mamaya. Kay, diri mo.
Ikaw wala yata.
Ganun, pareho lang naman ang ingredients.
Yeah.
Di ba?
Sabaw lang ang ano.
Sabaw lang yung isa. Pareho lang ang ingredients, guys. Oh, pareho. Muna imo.
Ano ko na lang gisa-gisa, guys.
Na. Kurog ang atong. Uy. Mukatay na ka, di ba?
Ha?
Mukatay na.
Hindi ba ano yan? Maliit lang ano yan.
Ah, pumuputok.
Parang naiinitan sa dito, hindi mo alam. Kaya. Ah, matigas yung lupa.
Baka walang ano pang agapan.
Masarap ito. Masarap.
Malinamnam.
Sa lagintot, sa lagubang. Lagyan muna natin ng water.
Wala pa. Dito pa, kukuha ka pa ng water.
Ay, nasa langit pa pala ang water.
Stop mo muna.